Alam nyo guys, ano, ang isang driver, masarap, mahirap, pagod, andyan lahat, kompleto kapag isa kang driver. Yan. Kompleto yan. At ano nga, kahit na anong oras, biyahe ka, pag kinakailangan, pasan mo lahat yung init ng panahon, pag umuulan, pasan mo lahat yan kapag ikaw ay isang driver. Di ba guys? Okay guys, maya-maya ulit. Umpisa na yung traffic guys kasi mag-umaga na. Ayan. Kaya medyo, medyo, medyo kakamot-kamot na tayo ng ating ulo dahil sa traffic. Traffic, traffic na, traffic, traffic, traffic pag may time. Ayan, traffic, traffic na guys. Yan. Sa crossing, traffic light. Yan. Good morning, good morning. Naimbag na bigat, kakabsat. Yan. Ang aga-aga ng ating biyahe. Mag-umpisa kaninang mga three thirty ng madaling araw. Wow. Tayo ngayon. Bilis ang ating takbo. Kasi naghabol tayo ng oras kaya mabilis ang takbo guys. Sorry to. Yan, dito na naman tayo sa taas. Yan. Dito tayo sa konting kalawakan. <laughs> Yan, nandito tayo sa konting kalawakan. Yan, no? Konting kalawakan lang, konti lang. Ah, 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 ah. Good morning! Happy Thursday sa ating lahat! Yan. Yan, nandito na tayo part ng Sampaloc City. Sampaloc, Manila. Ayan. Dito na guys, Sampaloc, Manila. Yan, labas na tayo dito. Way na tayo ng España Road, Sampaloc, Manila. Ayan. España Road na to guys. Ayan, traffic dun sa kabila. Wow, bugol-bugol ng traffic. Ayan, España Road na to guys. Dito na tayo ngayon sa España Road, Sampaloc, Manila. Ayan. Naimbag nga bigat, kakabsat. Ayan, good morning sa ating lahat. Ayan, nandito na tayo sa Welcome Rotonda, Manila. Ayan. Diba? Welcome Rotonda, Quezon City. Yan, Welcome Rotonda, Quezon City. Ayan, diba guys?